Gagala na naman ang lola nyo. Tara na guys! Kasama ko na naman yung mga anak ko. Tatlong anak ko naman ang kasama ko ngayon. Gagala kami. Tokyo, here we come! As usual, delay. Ano pa ba ang bago?
Kaya ayan, namimigay sila ng merienda. Binibigyan kami ng biskwit at tubig para sa aming delay.
O, diba? Kakain kami kasi namumuti <laughs>
Grabe ang delay namin.
Yan, may bago ka ng ano.
na yung mata dito. May bago akong content. O, may dagdag ako sa content. Lalamon ako. Pero pampa-diabetes ito. Gusto ko yung tubig lang.
Ano, ano, diabetes boost.
Sakay na kami sa wakas. Time check. nine o'clock. five oh five ang flight namin. Ang haba ng delay. Yes, andito na ang lola nyo. Napagod ako. Grabe, isipin nyo, five o'clock. Supposed to be five oh five ang flight namin. Naka, nakarat, ay, five fifty pala. Sorry na po. Nakarating po kami dito alas kwatro ng pasado alas kwatro na dito sa Japan.
Maulan po ngayon, pero bukas naman daw, eh maaraw na.
Shout out kay Miss Andrea.
Hi! Kala ko teacher.
Bagong kaibigan ko dito sa tinagal-tagal ng biyahe namin. Nakwento na namin yung buhay namin.
Nakarating na kami ng Amerika.
At ayan, nakalabas na kami ng custom at nakuha na namin ang aming mga bag. Naghahanap naman kami kung saan kami bibili ng ticket. Pero bago kami bumili ng ticket, lafang muna.
Kaya gutom na gutom na kami. Dito kami kakain sa Yoshinoya. Isipin nyo, wala kaming tanghalian, wala kaming agahan kanina. Merienda na ngayon, baka hanggang dinner na, todo na to.
At ayan, nanlilisik na ang mata ng lola nyo sa gutom.
What?
At bago lumafang, nagpicture muna kami ng may kasamang bomber.
Siyempre, masaya lola nyo. Dahil hindi ako pwedeng pumunta ng Japan nang hindi kumakain sa Yoshinoya.
At syempre, nagpicture kami kasama ng ate ko at ng aking pamangkin.
Sobrang gutom ko, hindi ko na nakunan. Basta Yoshinoya. Siyempre, gyudon beef ang kinain ng lola nyo.
Wow! At heto, pababa na kami at nasa basement po ang sakayan ng tren. Naghahanap na po kami ng mura-murang masasakyan at eto ang nahanap namin.
At habang naglalakad-lakad ang mga anak ko, ako nandito po ako. Nagbabantay po ako.
ng mga bagahe. Kasi mamaya pa pong seven twenty-four ang aming train. Kaya upo-upo lang, chill-chill lang ang lola nyo. Skyliner nga po pala ang binili namin. Eto dito. Mas mura ho kasi dyan, pero mas mura pa siya kapag dito kayo bumili. Nakatipid ako ng four hundred pesos kasi nga po, doon ako bumili. Mas mahal po dito ng konti.
At heto, naglalakad na kami papunta sa train station kasi punctual sila. Hindi ka pwedeng malate kung hindi, iwan ka na ng train. Hindi ka naman kailangan mag-alala dahil ang inyong mga upuan ay may seat number. At heto na guys, papasok na kami. Kanya-kanya pong bit-bit ng mga bag at kanya-kanyang lagay sa mga lagayan ng maleta. At pagkatapos po ninyong ilagay ang inyong mga bag, eh kanya-kanya na pong hanap ng upuan. May mga seat number naman po yan. Siyempre naman, bago kami umalis, eh nag-selfie muna kami ng aking mag-anak. At bago magkalimutan, don't forget to click my like and subscribe button para updated kayo sa mga paglafang at pag-travel ng lola nyo. At heto guys, nasa Tokyo na kami. Talaga naman, happiest place to be. Nakakaalis ng stress. Na-stress lang ako sobra sa Cebu Pacific at talaga namang grabe, ginabi na kami at saka kami nakarating dito. Thank you guys for traveling with us. Hanggang sa susunod na mga uploads ko. Bye!